Grabe nga itong ginawa ni Tyler Herro sa team ng LA Lakers. Ang lupit, nagulat ang kanyang mga teammates, pero LeBron James hindi naman nagpahuli. Nag-beast mode din laban sa Heat, ginulat ang buong team nila. Clutch moment para nga kay LeBron. Los Angeles Lakers versus Miami Heat, second meeting ng two teams and looking for revenge ang Lakers dito after ng embarrassing loss nila against the Heat. Well, start na agad tayo the first quarter, back and forth ang ating umpisa kung saan ang Heat nga ang may hawak ng early momentum ng laban at itong si Tyler Herro may 2 3-pointers na agad. And then si LeBron naman, mga idol, big boy basketball ang ginawa kay Jaime Jaquez Jr. Tapos nice pass kay Rui Hachimura para nga sa poster dunk kay Bam Adebayo. After 6 minutes ng ating paglalaro, abay may 13 points na nga itong si Tyler Herro pero lamang pa rin ang Lakers 22-20 sa first timeout natin ng laban. At nagpatuloy nga ang ating close game dito at ang Lakers na actually naman ngayon ang may hawak ng momentum with Anthony Davis leading the way. Nice block pa ni Max Christie na binawian naman on the other end ng Heat rookie kay AD naman. But ang 3-point shooting ng Miami Heat remains hot kaya't nanatiling close game tayo until the very end at eventually nabawi pa nga nila ang kalamangan 38-34 after 12 minutes. At dito nga rin, mga idol, may isang batang fan na naiyak nang makita niya nga itong si LeBron James. Siguro pinapangarap niya ng matagal ito. At sa pag-umpisa nga ng second quarter natin, abay si LeBron James pakitang gilas, atake agad in the paint, up and under layup ang kanyang ginawa. Pero ang Miami Heat, pinagpatuloy nga ang kanilang fast-paced play na nagdulot sa Lakers defense na manatiling on chase mode. Kaya laging breakdown ng depensa nila, umabot na sa 8 points ang lamang sa kanila, timeout si Coach Redick. Bad trip nga rin itong si LeBron James habang siya'y pabalik sa kanilang bench. At ito na nga ang naging storya natin sa buong second quarter at tuloy na ngang nakalayo dito ang Heat sa Lakers. 13 point lead na sila with Tyler Herro leading the way again. May 22 points na agad sa laban at grabe nga ang kanyang 3-point shooting, 5 for 5 sa buong first half. At sa pagtatapos ng ating second quarter, meron silang 66-54 advantage laban nga dito sa Lakers. At sa ating third quarter, a quick 7-0 run ang pinakawalan dito ng Lakers para nga makadikit sa Heat at hindi nga rin makapaniwala si Coach Spo sa kanyang nakita. And then sa back-to-back 3-pointer pa nga dito ni LeBron James ay bay naging 1-point game na lamang tayo. Kaya hindi na napigilan ni Coach Spo na mapatawag ng timeout at ang rason niyan ay dahil nag-improve nga ang Lakers defense at 0-4-2 nga at the start itong si Tyler Herro. Pero kahit papano naman ay na-handle nga ng Heat ang comeback attempt ng Lakers. And actually nabalik nga nila sa 10 ang kanilang lamang sa pangunguna nga yan ni Tyler Herro once again. Tough bucket pang ginawa dito over sa great defense ni LeBron James sa kanya. Pero at the ending ng ating third quarter ay nanatili na lang talaga tayong close game. 85-83 ang score natin, 2-point lead for the Heat.
At sa ating fourth quarter, abay ginulat nga ng Lakers ang Heat dito. Biglang kinuha ang kalamangan sa first 2 minutes natin, 90-87 ang lamang nila. Timeout agad dyan itong si Coach Spo. Pero after the timeout, abay highlight play ang ginawa ni LeBron James. Alley-oop nga yan. At gumawa na rin sila ng 5-point lead. At ang Heat na nga ngayon ang naghahabol sa laban. Angas pa ng pasa ni LeBron James dito. Another timeout para sa Miami Heat. And after nya na yung matinding back and forth from both teams ang ating nakita, walang team ang gusto magpatalo, pero LeBron James at the end just took over. Beast mode at the end para nga dalhin ang Lakers sa clutch win ngang ito laban sa Miami Heat.